Hoy, ang tanda-tanda nyo na, nagdididi pa kayo. <laughs> Ano ba yun? Grabe naman makadidi. Wawa naman yung nanay ninyo. Buti na lang bait-bait si mama niyo, oh. Bait naman ang mama nito. <laughs> Hinahayaan niya magdidi ang kanyang mga anak. Kahit mga ano.
Agay! Sakit!
Ano?
Amo sakit raw ba?
<laughs> Sige, sige na. Nako, yung nanay nila, oh.
Uy.
<laughs> Kalaki-laki na, oh. Ayan, oh. Nagdididi pa rin. <laughs> Nainis ng nanay nila. <laughs> Nainis. <laughs> Iniwan. <laughs> Nainis yung nanay nila. Ayan, oh. Oh, iniwan nanay nila. <laughs> Ayan, sabi ng isa, mama pa didi. <laughs> Nainis na yung nanay nila. <laughs> Stretching, stretching naman ito si Choco. Ano, busog na? Naku na mga pusa kayo. <laughs> Wala na, iniwan na kayo. <laughs> Kasi, ang lalaki na ng mga ngipin nyo, oh, matutulis na. Didi pa kayo ng didi. <laughs> From didi to laro na lang sila, no? <laughs> Sige, ayan, sige. Ah, sige. Nako, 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 itong mga batang ere. Nako. <laughs> Yung isa dito. <laughs> Sige, sige, ganyan. Sige. Grabe, makapagbardagulan tong ano, dalawa, si Choco at saka si Guya. Ang lalaki ng mga lato-lato ninyo, oh. Nagdididi pa rin. Ayan na. Oh, klaro na. <laughs> Ala, sige. <laughs> Sige. Sige. Ala, sige. <laughs> Ganun sila. Pero pagka matutulog, ayan, sila pala yung tatlo magkatabi. Pero nag-aaway yan, no? Oh. <laughs> Yan, oh. Sige. Sige. <laughs> Yung isa dito, hindi masyadong makulit. Ayan. Ito talagang dalawa, oh. Laging ano. Laging mag-best friend eh. Oh, ayan. <laughs> Sige. <laughs> Ay, naku. Kakatawa naman pusang ito. Ano?
Itong isa si Boy Wisik ito eh. Kung saan-saan umiihi. Ayan, yung lato-lato. Ah, ang lalaki na ng mga lato-lato niyo. Hmm? <laughs> Ay, naku na mga pusang ito. Ay. Ito ang haba ng kanyang buntot. Ito, ano siya? <laughs> Ang sexy. Sige, sige. Matirang matibay sa inyong dalawa, ha, anak ko. <laughs> Huwag ka nang sumali, Mochi. Ah, ay, nako. <laughs>